Malinaw na agad ang tubig ng pangkarwas ng Samahan ng Farmers Association. Good morning po mga kanaujeño. Nandito po tayo sa Barangay Pagkakaisa sa nagbubugsok ng tubong didos na gagamitin po sa pangkarwas ng harvester ng mga Farmers Association ng Barangay Pagkakaisa. Ayan po, nakaputi ang inyong kanaujeño. Kay mali-mali sa paghatak. Guys, dito po sa Barangay Pagkakaisa, Naujan ay mano-mano ang pagbubugsok ng tubo. Yan po naka-stripe ay magtitinda ng gulay na taga Barangay Bagong Buhay, Naujan. Gusto ko rin po niyang sumubok na humatak ng lubid sa pagbubugsok ng tubo. Yan po. Sige, hatak. Yan. Tumigil na po siya sa paghatak. At ngayon naman kanaujeño, matapos ibaon ng isang tubong didos, nilalagyan ng tubig. Pinupuno po ng tubig ang tubo. Yan po guys, ang kung kailangan po ninyo na magbubugsok, pumunta lang po kayo ng Barangay San Carlos, mga Abukal family. Sila po ang mga bihasa sa pagbubugsok ng tubo. Ngayon po naman inilalagay ang tubong pahiga na pagkakabitan po ng water pump. Ang Abukal family po ay bihasang bihasa sa larangan ng pagbubugsok. At marami na po silang nabugsok dito sa Barangay Pagkakaisa, mapatubig man, mapakarwas. Bihasang bihasa po ang mga taga Barangay San Carlos Abukal family. Kung kailangan po ninyo na bihasang magbubugsok, yan po ay mga taga Abukal family po lamang ang inyong kontakin. Yan po guys, kakabit na po ang water pump na MS50 para po makati. Yan guys, mga kanaujeño, yan kinakati na, napakalakas po ng tubig, medyo malabo pa na kaunti kasi kaumpisa pa lang niyang katiin. Yan guys, medyo malinaw no, medyo malinaw na. Mabilis lang po dito sa Barangay Pagkakaisa makakuha ng tubig. Yan guys, napakalinaw na. Pwedeng pwede na siyang gamitin pang car wash, harvester at mga iba't ibang equipment na pag-aari ng Barangay Pagkakaisa Farmers Association. Yan guys, yan po ay matatagpuan dito sa Barangay Pagkakaisa, Naujan, sa bahay po ng kanilang Farmers Association President na si Emily Valdepeña. Yan guys, kung makikita nyo, palinaw ng palinaw ang tubig. Yan po. Kaya napakahusay ang mga taga Abukal family ng taga Barangay San Carlos sa pagbubugsok ng tubo. Sa mga hindi pa po naka-follow sa inyong kanaujeño, huwag niyo kalimutan i-follow, like and share para pa sa mga susunod na video.